At trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang sadyang anumang gawing pagtatakip sa mga di umano'y tinatagong baho ng mga buayang mambabatas ay sadya talagang lalabas at aalingasaw pa rin ang lahat ng katotohanan matapos mabulabog at mabuking na na sa tuwing may isinasagawang pagdinig sa Kongreso ng Quad Committee ay nandoon raw umano ang dating senador na si Antonio Trillanes. Di umano'y sabwatan sa pagitan ni Trillanes at Quad Committee, binasag na ng ilang mga TV news presenter ng Net25. Mga kongresista tila tiklop sa nasabing usaping ito. Pero bago ang lahat, mga ka-update, kung bago ka pa lamang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at huwag kalimutang i-click ang notification bell para mas updated ka sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. Halos hindi rin daw makasagot ang ilang mga kongresista matapos lumabas ang balitang na sa tuwing may nagaganap umano na Quad Committee hearing sa Kongreso ay naroon rin daw si Antonio Trillanes. Ayon pa sa nasabing interview ng mga TV news presenter ng Net25, kinumpirma nila mismo na mayroon silang matatag na ebidensya na magpapatunay na si Antonio Trillanes marahil ang isa sa likod ng mga tila pagpapatuloy ng nasabing investigasyon ng Quad Committee para idawit at idiin umano ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong pagpatay at tuluyang makapasok di umano ang ICC o International Criminal Court sa bansang Pilipinas. Ngunit ayon pa mismo sa marami sa ating mga kababayan, tila magiging imposible raw ito dahil bukod sa nabulabog ang isa sa tinatagong baho ng Quad Committee, marahil ay may ebidensyang hawak ang Vice Presidente Sara Duterte na kung ating matatandaan kamakailan lamang sa ginawang press conference, diretsahan itong sinabi sa harap ng media na mayroon siyang mga ebidensyang magpapatunay na isa lamang ang handler na nasa likod ng paninira nila Antonio Trillanes, Risa Hontiveros at France Castro. Kaya hindi naman mapigilan ng ilang mga netizens online na magbigay ng kani-kanilang komento, kabilang na si Mark Anthony Lopez, at ayon pa sa kanyang naging social media post, kaya ito hindi mananalo kahit mayor sa Caloocan, e puro bida-bida lang ang alam gawin. Pinasa na daw niya sa ICC ang transcript ng Senate hearing kung saan may mga sinabi si former President Rody Duterte. Kundi ba naman engot ang pag-convey niya sa ICC na may investigative hearing na nagaganap dito, ipatunay na the government is functioning. So under the principle of complementarity na sinusunod ng ICC, hindi na sila makikialam dito sa Pilipinas. Di ba ang tanga? End quote. Narito at panoorin ang buong detalyadong video kung saan ay nanindigan at matapang na ibinunyag ng mga kahanga-hangang mga TV news presenter ng Net25 Ang di umano'y sabwatang nangyayari sa pagitan ng Quad Committee at ni Trillanes, kung saan ay huli raw mismo sa CCTV tuwing may nagaganap umano na hearing ay naroon rin daw ang dating senador. Marahil ito rin daw umano ang kokonekta sa mga naging revelasyon ng Vice Presidente na di umano'y sa nakatakdang panahon ay ilalabas niya ang mga hawak niyang ebidensya na isa lamang ang handler o nasa likod nila France Castro, Antonio Trillanes at Risa Hontiveros at lahat raw ng ito ay scripted umano at gawa-gawa lamang. Narito at panoorin ang full video.
Times and we'll be asking this again. Kasi kagabi lang may sinabi rin si former Senator Trillanes ng articles of impeachment. Sino ba sa tingin mo ang talagang nasa likod nitong ugong-ugong? Kasi kami, we always ask the Congress. Ang lagi nilang sinasabi kung meron mang impeachment, naririnig nila, sa'yo daw po. So sorry, we have to ask you again, ma'am.
Kinote ko naman na si Representative Castro, di ba? Sa kanya nagsimula yan. Then yes, nagsalita, kanina sinabi ko, one track is impeachment. Nandito si Castro, nandito si Trillanes. Sino, alam ko kung sino, pero hindi ko siya masabi. At the proper time, siguro, pag lumabas na yung story about sa kanya, sasabihin ko yung lahat ng alam ko. Pero hindi pa kasi lumalabas dito sa hearing yung pangalan niya eh. So, pag merong nagsalita dyan about sa kanya, sasagutin ko, sasabihin ko kung sino. So, iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro. Although si France, parang I think she's serving two masters. Hindi siya direct doon sa isa. Dito lang siya sa isa. Isa lang ang handler nilang tatlo. Kasi ano eh, ang dami nyo ng materials. Oh, pag inubos natin lahat ngayon, wala na kayong trabaho bukas. Sa susunod na araw, sa susunod na buwan, o ano pang trabaho ninyo, wala na kayong balita. Oh, hindi. Hindi. Alam niyo naman eh. Gusto niyo lang manggaling sa akin.
Alam namin, we know the person.
Alam niyo kung sino. Gusto niyo lang manggaling sa akin. Pero mamaya na kasi hindi, meron kasi siyang kwento eh. Eh kasi hindi pa kasi lumalabas, so hindi ko malabas yung kwento. So,
Sa itong hearing na nandito ngayon?
Sa Quadcom?
Sa current hearing po ba, sa good government po ba lalabas? O sa Quadcom?
Quadcom?
Ay, sa good government. Eh, about sa akin, wala naman ako doon sa Quadcom eh. I think sinubukan ata ni Trillanes yung sabi niya mas masahol pa ako kay PRRD. Eh, kasi hindi niya ata ma-prove. So, tinigilan niya ako doon sa EJK.
So may ina-expect kayo, ma'am, na information against sa iyo doon sa good government na hearing?
Ano daw? Sorry.
So meron kayong, yung may hinihintay nyo na kwento, may na-expect kayo doon na kwento sa good government na hearing about sa'yo, ma'am?
Hindi about sa akin, about sa kanya. I mean, yes, about sa akin, pero, oo, oo, directed, related sa kanya.
Okay. Coming from him. Gearing towards him.
May video pa yun eh.
Any follow-up, Kat?
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am. Ma'am, anong video, ma'am?
Diba? Basta.
Ma'am, anong video po yun, ma'am?
Ha? Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kagad kung sino eh. <laughs>
Anong video, ma'am?
Alam niyo naman, di ba? Gusto niyo lang talaga manggaling sa akin.
Ma'am, no, hindi po.
JC, alam mo. Oh. Oh.
No, we don't know po.
Oh, antayin natin. Mahaba kasi yung kwento sa kanya. Tapos pag kinwento ko yung parte lang ng question na yan, sayang naman yung ibang chismis. Hindi chismis yan kasi ako yung ano eh. Ako yung may alam.
Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ang isang Romualdez. Kaya lang hindi si Speaker Martin Romualdez. Itong Romualdez na ito, yung Philippine Ambassador to the US, si Ambassador Jose Manuel Romualdez. Mayroon siyang statement na sa kasamaang palad, eh, mali. Tapos, itong mainstream media, kinorek, inilagay, ipinablish na mali yung statement ng ambassador. Naku, nakakahiya. <laughs> Ito sa headlines, Philippine Star, ang title is Philippine-US Defense Pact to Hold Firm Regardless of Election Outcome. Okay, by November 5, presidential election na sa US. So, November sa atin. So, Martes sa kanila eh. So, malapit na. Ilang days na lang. 2 days. So, sinasabi ni Ambassador Jose Romualdez, kahit sinong manalo, Trump man o Harris, yung alyansa ng Pilipinas at US, military alliance, remains the same. It will hold firm kahit sino ang mananalo. Okay. So, no problem about it kung yan ang mangyari. Kaya lang, saan siya medyo nagkamali dito na? More or less, sabi niya, it is the interest of the US na magkaroon ng freedom of navigation dyan sa South China Sea. Kaya kahit manalo si Trump, ito, basahin ko na, as far as the defense relations natin, pareho pa rin.
Harris or Trump ang mananalo. Tuloy daw yung VFA, tuloy yung Mutual Defense Treaty, tuloy yung EDCA, yun ang sinasabi niya. Dito na siya nagkamali. As far as the defense relations natin, pareho pa rin. Dahil sa administration nga ni former President Trump, yung word na ironclad commitment, that was when it was coined during the time of former President Trump. Nako, nung nabasa ko ito, napakamot ako sa ulo ko. Is this true? Sabi ko, kasi alam ko hindi si Trump ang ano eh. <laughs> So, <coughs> to my mind, mali. Eh itong Philippine Star, <laughs> dinagdagan niya ng next paragraph, sabi ng Philippine Star, ito na, naibandera na, it was in 2014, however, <laughs> when then US President Barack Obama characterized the US commitment to defend the Philippines as ironclad in a speech delivered before American and Filipino troops at Fort Bonifacio, Manila. His remarks were delivered in the context of the U.S. reaffirmation of its Mutual Defense Treaty with the Philippines. I noticed, 2014, na-assign ako sa Camp Aguinaldo, hindi pa ako retired. Alam ko, yung nandun si President Barack Obama, at although wala ako sa mismong venue kung saan siya nag-speech, na-monitor ko, narinig ko yung sabi niya, the US will defend the Philippines. Its ironclad commitment. Actually, yung ironclad commitment na yan, unang binanggit ng US doon sa Israel. Yung tulong ng US sa Israel is ironclad. Oh. Bakal. Dikit sa bakal, parang ganon. When you say iron, matibay. Kaya yun din ang ginamit ni President Barack Obama, i-describe niya yung alyansa ng Pilipinas at US, ironclad commitment. Kaya nagtataka ako, bakit itong US ambassador na nabanggit niya na si President Trump ang nag-coin sa ironclad. Maybe, hindi ko alam ha, baka kinopya na o inulit lang ni President Trump, inulit niya, kaya nabanggit ni Ambassador Romualdez nga siya nagtabat.
Ito, bilib ako sa Philippine Star eh. Kinorek niya yung ambassador. Baka magagalit ang US ambassador nito dahil nakakahiya eh. Ibig sabihin, kulang sa ano, kulang sa research si Ambassador Romualdez. Anyway, speaking of ironclad, talaga bang didepensahan tayo ng US kung sakaling magkagera tayo with China? Yan ang malaking tanong eh. <laughs> Kanya-kanya. I am not anti-US. Okay? America is a great country. Ang daming Phil-Ams, more than I think 4 million Filipinos na nasa US, kasama na doon yung mga anak ko. Magandang US. Kaya lang, when it comes to relationship like this, I'm sorry to say na ano, hindi masyadong maasahan ang US. Kasi napatunayan na nung World War II, pinabayaan tayo eh. Second priority lang tayo. Kawawa yung mga sundalo natin sa Bataan and Corregidor. Kung sinuportahan lang tayo ng US noon, hindi tayo madaling matatalo. Kaya lang, wala eh. Ang priority ng US noon is Europe, yung pakikipag-away nila sa Germany. Ang Pilipinas, second priority. After World War II, ganun din. Kawawa ang mga Filipino veterans natin. Initsapuwera. Wala talagang hindi na-recognize. <coughs> Mabuti na lang at may mga nagreklamo. Then, Congressman Ferdinand Marcos Sr., lalo na nung naging senador, presidente, kaya unti-unti naibalik, naibigay yung tamang benefits ng mga Filipino veterans na lumaban alongside with US noong World War II. Ito ngayon, itong nangyayaring tension. Ano yung ironclad commitment na ang dami na nilang EDCA bases, ano, siyam. Libre yun. Hindi katulad nung panahon ng Marcos Sr., nagbabayad yung US government sa Pilipinas, yung paggamit nila ng Clark and US Subic Naval Base. Ngayon, libre. Anong nakuha natin? Wala. Zero. Yung, I think 2024, this year, yung military aid nila sa mga allies nila. Ang pinakamalaki, Ukraine. I think 60 billion. I'm not sure, ha? Nakalimutan ko na. Ukraine, 60 billion. Ang Israel, I think nasa 20 billion ang Taiwan, 8 billion ang Pilipinas, zero. Wala, hanggang pledges lang. Pledge na, ano yun, $500 million. Eh bakit kung talagang ironclad tayo na, bakit napakaliit yung military aid natin? Kaya, I'm sorry, yung sinasabing ironclad, hindi ako maniwala. Okay, so punta tayo sa election. Sino ang mananalo? I don't know. Kaya lang, pag si Trump ang mananalo, palagay ko may pagbabago. Yan lang nakikita ko. Kasi yung sinasabi na ni Trump, ayaw na ng giyera eh. Iba itong Biden administration, more on giyera ang, kaya nagkahirap-hirap ang Ukraine dahil sa Biden administration eh. Kaya yun, kawawa ang mga Ukrainians. So, ang dami ng affected. Nagkakaroon na ng mental, ano, <coughs> kailangan na nilang mga doctors, yung mga civilians doon, soldiers. So, kung manalo si Trump, tingin ko, magkakaroon ng geopolitical change. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo.